At kaugnay pa rin po ng gulo sa Israel, nasa linya po ng telepono si DFA Assistant Secretary Paul Cortes. Sir, good morning po sa inyo. Si Audrey Gorriceta po ito, kasama po si Diane Querrer ng Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga din po sa inyo lahat ng mga nakikinig at nanonood po.
Yes, Asec, kamusta na po yung ating mga kababayan sa Israel? Meron na po bang humihingi ng tulong sa DFA na gustong umuwi sa Pilipinas?
Meron naman hong mga nakikita natin na nasa media na humihingi ng tulong at mga lumalapit sa embassy po natin. And so far, according to our embassy naman, lahat po ng mga kababayan natin ay all accounted for at kahit papaano eh, malayo, kahit papaano hindi malayo sila sa harm's way and are safe, or kumbaga mark safe.
Okay, Asec, all accounted for. Sa ngayon po ba, ilan po ba yung mga kababayan na nasa kababayan natin na nandun sa may bansang Israel?
Mga 30 mil po, 30,500 ang mga kababayan natin na nandoon. Pero karamihan sa kanila ay nakatira sa northern part ng Israel, sa Haifa, sa Tel Aviv, at you're looking at about 70% nakatira doon. So, konti po lamang ang nakatira sa southern district, the one that is adjacent to Gaza Strip. Mga 500 lang po. Ito nga po yung sinasabing may mga students tayo na nag-aaral ng agro studies program sa area na yan. Pero lahat po yan ay all accounted for. Meron din po kasi mga lumabas na Twitter photos, pero hindi pa naman ho verified kung Filipino nga ang mga ito. Although the Thai Foreign Ministry had already come up with a statement about that po.
Okay, Asec, of course, hindi natin maiiwasan na yung mga kaanak dito ng mga Pinoy na nasa Israel, eh nag-aalala po. Ano po ba yung kwento? Ano po ba, batay sa inyo pong monitoring, yung sitwasyon sa Israel ngayon? At madalas naman talaga nagkakaroon ng kaguluhan dyan sa bansang yan, pero ito po ba'y nanganganib na magtagal?
Well, according to the state of Israel, they're in a state of war. At talagang gusto nilang masugpo itong yung pananakot na nangyari in the past couple of hours. Lalong-lalo na the Hamas caught the Israeli forces by surprise. And sa ngayon, marami hong mga kababayan natin ang nandoon sa Israel. Pero meron din tayo mga kababayan, konti lang naman in Gaza, about more than less than 200. And syempre, inaalala natin lahat ng sitwasyon, especially looking into the safety ng mga kababayan natin, both in Israel, but also in the West Bank, kunwari, at saka in Gaza.
Okay. Asec Cortes, magandang umaga po sa inyo. Diane Querrer po ito. Asec, I know you're monitoring po yung sitwasyon doon sa Israel. Sa inyo pong monitoring, ilan na po yung naitala, sir, doon na namatay dahil po sa kaguluhan pong ito?
Oh, several hundred ang mga namatay mo from the Israeli side and equal or even a little bit more from the Palestinian side. So as we can see, itong gerang ito, hindi lang Israeli ang tinatarget, pati na rin yung mga Palestinians, mga retaliation attacks. And syempre, para sa atin mga kababayan na nakatira doon, it's a little worrying. Pero syempre, nakatutok at monitored na ng lahat ang ating embassy in Tel Aviv, pati na rin yung mga ibang embassy natin beside it. Andyan po ang ating embassy sa Egypt, andyan ang ating embassy sa Amman, at saka sa Beirut, magkakatabi po yan.
Okay. Asec, ano po yung mga pwede po nating tulong o assistance na naibigay na o posible pa pong ibigay po sa ating pong mga kababayan? Nahihingi po ng tulong po sa inyo pong ahensya, sir.
Sa atin, kung sakaling ang mga kababayan natin would request a evacuation at saka repatriation, andyan po ang Pilipinas, andyan po ang Philippine government para tulungan silang bumalik ng bayan natin. As far as evacuation is concerned, syempre, pinakikinggan din po natin ang local government, ang Israeli Home Front Command, dahil sila po yung nangangasiwa ng security situation in Israel. And kung anong sinabi nila, kung ano yung sa tingin nila mas nakakabuti para sa, hindi lang sa mga kababayan natin, mga Pilipinos, pero pati na rin sa lahat ng mga nationalities nandoon, yun na po ang sinusundan natin. Kaya nakatutok at nakamonitor din ang ating embassy sa kung ano man ang sasabihin ng Home Front Command. And syempre, dinidisseminate natin ito sa mga kababayan natin all over.
Okay. Asec, just in case, ano, mayroon tayong kababayan na gusto nang magpa-repatriate o makauwi ng Pilipinas, wala naman pong magiging problema sa pagpapauwi po sa kanila anytime they can go back here sa Pilipinas.
Of course, wala pong problema yan dahil we will do our best to let them come home. Siyempre, for now, I think we also need to monitor the flights going out of Tel Aviv, of Israel, especially mga commercial flights na yan. And but all they need to do is send a message sa ating embahada. Meron pong FB Messenger, yung Philippine Embassy in Israel, at saka meron din mga emergency contact numbers na pwede natin mapadalhan ng WhatsApp messages.
Siguro panghuli na lamang pong mensahe po, Asec Paul Cortes, sa ating pong mga kababayan sa Israel at maging sa mga kapamilya po nila, sir.
Salamat po. Mga kababayan po natin, kung meron po tayong mga kamag-anak o mga kaibigan na nagtatrabaho sa Israel, huwag po kayo mag-alala. Andiyan po ang ating Philippine Embassy in Tel Aviv, in Israel. At syempre ang DFA at ang buong government agencies na nagmo-monitor at nakatutok sa kung anuman sitwasyon natin doon para to make sure na yung mga kababayan natin are safe and maprotektahan yung well-being nila. Kung sakali, mag-message lang po tayo sa Philippine Embassy sa Israel din sa kanilang Facebook page at meron din silang WhatsApp number kung sakali gusto natin na mag-get in touch with our embassy.
Well, maraming salamat po sa inyong oras at sa update, DFA Assistant Secretary Paul Cortes. Thank you po, Asec.